Hello mga tropa, bago tayo maglaro ng... Hello mga tropa, bago ko to laruin, mas malupit ang intro muna tayo. So, ako'y nagbabalik dito sa ngayon, boy, mga boy. Mapapansin nyo may boses ako, hindi katulad ng mga post ko. So, maglaro tayo ng Shadow Fight 2. Alam ko hindi ito sikat, pero gusto ko itong laruin at gusto ko siyang ipakita sa inyo ang aking laro. So ngayon, tatalunin natin ang... Kailangan ko matalo itong si ano, si ito, Impassive, yung mga bodyguards ni, di ko alam, di ko mabasa. Pero ngayon, pero kailangan muna natin mag-upgrade. So ngayon, lalaban tayo sa tournament. Let's go! Laban ko si Thorn. So ang final boss natin dito yung ano, macho higante. Sa ngayon, sa video to. Pero gagawa pa ako ng ibang video kung ano, kung wala lang, gusto ko lang. Ay, nako po. Bag, bag. Tumbling. Bag, panis! Bag, bag! Makabayan, no, itak gamit. Wa. No. Yes, sir! Panalo tayo. Round 2, boys. What's up? What's up? Wa! Panis, boy! Bumububog tayo ng babae, boy. Wa. Pero ano, respect dapat natin yung mga, ano, mga girls. Ay, performative yarn. Ano pa? Sorry, boy. Ay, girl. Matawad, nautusan lang ako. So, kulang pa ang ating pera. Hindi ko, yes, later. So, kailangan mo, ay, kulang pa para ma-upgrade ko yung ano. Kailangan pa natin may paglaban sa tournament. Itong ano, video na to siguro gagawin ko mga siguro, okay lang bagay ko itong ano, 20 minutes, 15 minutes. Let's go. Oh no. Oh shit. Oh no! Kanina ka pa, boy. Gamit tayo ng itak. <laughs> Pumunta ka dito. Ano? Patay! Patay si Tomboy! Ay, jester pala, lalaki pala, no? Boses ng babae. Feminine lang ata ito. Ucha! Oh no! <laughs> Wa! Wa! Ay, nako. Nang ina, ba't dapat na ano to eh? Dapat nasipa ko, dapat espada niya dahil mas gusto ko nang sipa ko. Ang buon ako naman. Bang! Patay siya, boy! Panis! Panis! Panis, panis, panis! Sa ibang tournament, di pa natin mabibili na kailangan natin para kay, sino ba kalaban ko? Basta yung macho siya, yung pangalawang alagad ni ano, yung pinaka-final boss. So, nag-gets nyo ako, no? Si Iron, kalaban natin si Iron. Mataway ka, ha? Gamit ng kalaban mo itak, tapos ikaw mananapak lang, baliw ka ba? Isa ba? Ay, masakit, masakit to si Iron. Kupal ka ba? Kalaban mo itak, tapos ikaw mananapak lang. Pinakabaliw, ikaw lang pinakabaliw na nakita ko sa buong mundo. Ay, nako, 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 nice. Oh, panis! Lampara, boy! Bog! Oh, kahit matibay ka, mas matibay, mas masakit ang ating itak. Ano mo, initak ang ulo mo. Patay ka na dapat, pero may round 2 pa, syempre. Ba't lang ba kaingay ko, boy? Madaldal ako, syempre. No po, ouch! Ay, nako, nasa pako ni Iron Man. Patay ka, boy! Ay, nako. Kahit ano, no, ay, hindi na sikat tong laro to, na-enjoy ko pa din siya.
Ang dami
Kasi dati nung ano eh, nung mga 6 years old ako, di ko to ma-enjoy dahil ang buwan ako dati. <laughs> Ang buwan ako pa din ngayon. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang. Lapit ka dito, patay ka sa akin. Oh, tangina mo. Tangina mo. Tangina na. Teka lang, boy, cellphone ko. Naglalag ako. Ayaw mag-rotate ng cellphone ko ba? <laughs> May tattoo-tattoo ka pa sa likod. Sayang tattoo mo, boy. Ipa-thinner mo na yan.
Duels can be fought once every 4 hours. In duels, you have to use a statement given to you instead of your own. Ito daw? Hala! May limit lang yung pala yung fightings ko dito, yung energy. Hayop na yan. Ang inang yan. Gagong puta. Mahal lang po, tang inang yan. So ito, gagamitin natin ito. Let's go! Kakalabanin na ang ating ano, kakalabanin ko na yung bodyguard ng ano, ng Big Boss. Insane. Ako insane pa rin pero wala akong pakialam. Kalabanin ko si Brick! I build this shit. Brick by brick. <laughs> So, ito ang ating first attempt. Ay, second attempt actually. Akin na ba't ang tibay mo? Parang si ano ah. Dalawang iron. Akin na ba ang sakit mo, boy? Akin ang sakit mo. Ang sakit mo. Ang sakit mo. Ang sakit mo. I am the villain. Na! Na! Moga! Okay. So, take two. Ako na ang tatalo ulit sa'yo, boy. <laughs> Bona! Naku po! Di ko maintindihan yung ano dito. Isip na itong larong to. <laughs> Ano to, shadow ba? Ano to? Siya, ano? Eternal shadow fight. Ano, tumatama ba? Ano mo? Takbo! Takbo, boy! Takbo, boy! Takbo, boy! Takbo, boy!
Para hindi ikaw.
Tap ka, boy! Tap ka, boy! Tap ka, boy! Hindi ako papayag na matalo ko. Halika! Hindi! Babawi ako, tandaan mo to, Brick. Hindi pa to dito nagtatapos.